Hello guys, good morning. Uh, magandang tanghali. Okay guys, uh, ipapakita ko lang sa inyo guys yung malunggay na pinutol ko. Malaki na ang kanyang, ano, ang kanyang tawag dito, yung tubo ng malunggay. Pinutol ko noong uh, three weeks ago. So guys, tingnan natin ang aking malunggay. Malaki na sila. Okay. So, ayan na guys. Ito na ang malunggay ko, pinutol ko. Ayan, yan. Ito ang pinutol ko guys. Oh. Yung umakyat ako. So, ito na ang kanya salingsing. Laki. Malaki na sila guys kasi uh, laging umuulan. Yan guys. Umulan siya tapos ngayon mainit masyado. Yan na ang malunggay ko guys. Yan ang kanyang tawag dito, kanyang salingsing sa Bisaya. Yan guys, malaki na siya guys. Meron na akong pang lauoy. Yan guys, malaki na siya guys. Yan. Yan ang puno ng malunggay na pinutol ko guys. Ayan. Ngayon, kukuha ako guys kasi ako'y magluto ng lauoy. So, hi! Ako'y manguha ng malunggay kasi magluluto ako ng uh, lauoy. Lauoy sa Bisaya, sa Tagalog is, uh, ang tawag sa Tagalog ng lauoy, hindi ko alam. Ano yun? Salway sa ano? Iwan ko. Basta lauoy sa Bisaya. Yan, kukuha na ako. Dito ako sa baba magkuha guys.
So, ito na guys, ito na ang kinuha ko. So, paghimay-himayin ko na guys. Um, kailangan na isa-isa-isahin ko para hindi tayo matinik. <laughs> Matinik ang ano ng kamunggay. Ay, hindi, hindi matinik yung ano, yung yung pinag ano ng dahon. Yan. Ay, ito. Ito ay pagkain ng mahirap. Walang ulam. Ito ang ulam ng mahirap. Ano guys, yung isda, pritong isda, ang ihalo ko dito. Pritong isda, tsaka panakot. Yan lang. Yan lang kasimple. Simpleng buhay. Huwag na, huwag nang pirbing karne, baka ma-high blood tayo. Paano na lang ang mga arthritis natin kung palagi tayong karne? Malunggay naman kung mins-, paminsan.
Isang pirasong isda, isang pirasong matambaka. Ayos na. Fights na. May ulam ka na. May ano, may malunggay ka na, may may maulam ka na. Simpleng buhay. Ganito guys, oh, yung ano niya, ano, ma matinik yung matinik ang iyong ano, ang iyong dila. Hindi. Ma, ano, mabilaukan ka. Anong tawag dyan? Kailangan himahimayin mo talaga yan. Kasi kay, para pagkain mo eh, diretso na. Mainit. Ang bilis tumubo ng ano, ng, ng malunggay. Pinutol ko lang yung mga tatlong ano, tatlong weeks, three weeks ago. Ang laki na niya.
Ano nga ang ano nga bang laoy sa Bisaya Tagalog? Ah, kalimutan ko, alam ko yun. Sal, ano yan? Saloy, ano? Salaw? Ewan ko. Kalimutan ko guys. Kakain ba kayo ng malunggay? Ako, talaga. Parang, parang hindi, sure, hindi siguro ako mabuhay kung pag walang gulay. Pag walang malunggay. <laughs> Hindi. Sabi nila, ang malunggay ay nagpapahaba ng buhay. Yan ang, yan ang, ano, yan ang malaking benefits ng malunggay. Kasi ang malunggay walang spray. Di tulad ng mga ibang gulay dyan, yung ibang mga vegetable na masyado ng mahal, marami pa yang medisina kasi hindi yan mabubuhay na walang medisina. Di tulad ng mga ganitong gulay, mga agbate, wala yang mga spray. Lalo na sa malunggay kasi hindi na kailangan isprayhan yan. Itong malunggay, meron ka lang ano, meron ka lang tanglad, um, panakot, kamatis, sibuyas, luya, um, tanglad, kahit na busog ka na yan, kumain ka ng lawoy na kamunggay lang. Sarap na yan.
Grabe, sarap. Isang pirasong isda o kahit na walang isda, okay na. Kung meron kang isda, okay, mas mabuti. Pero kung wala naman, okay lang. Yung, malang, yung malunggay, sarap din ito panghalo ng ibang gulay. Tulad ng ano, tulad ng munggo. Panghalo yun, yung sa ano, sa munggo, masarap yun.